Hello guys, magandang umaga po sa inyo. Good morning po. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Nandito na po kami sa site. Ayan po si Brad Mitchell, oh, naka-uniforme na. Ayan oh. Ayan, naka-uniforme. So, susubukan namin itong araw na ito kung anong magagawa namin ngayon. Kasi naulan guys, mahirap siguro bistahin ng buhangin dito kasi ibang klaseng buhangin eh. Parang buhangin ano, putik. Matesting na mamaya. Wala pa ho dito ang foreman eh. Hinihintay namin. Kaya naghihintay pa kami. On the way pa daw guys. Sige guys, update na ako mamaya pag kami nagagawa na. Oh guys, oh, wala pa yung ang aming hinihintay guys. Tang alas 9 na eh. Yan guys, yung mga materyales ito guys, mga equipment. Yan oh. Yan guys, so nagbibista sila, merienda, merienda, magmerienda muna kami. Yung Blood Merchor. Ayan oh. Yan ang trabaho dito guys, oh. Yan oh. Nagbibista. Yan ang gagawin namin mamaya guys. Pero nakapagbista na kami kaso wala kaming bistayan. Naghahanap kami.
Dito ang mga kabawi, Brad, sa labas.
Naghagilap kami yan. Yung palisteringan guys, oh. Palapad. Pero hindi kami dyan. Sa loob kami. Kasi baka takot daw mangitim si Brad Melchor. Doon kami sa loob. Ayan. Sayang daw ang ulam namin. Baka hindi kami makabawi ngayon.
May 500 na mamaya.
May 500 daw mamaya guys. Lugi pa sa arawan. Yan guys. Sige guys. Magmerienda muna kami. Umpisa na tayo. Yan, magpapalitada na tayo guys. Ayun oh. Dadalihin natin. Tingnan natin mamaya kung hanggang saan ang yabang natin ngayon. Yan oh. Yan si, oh. Yan. Hey! Ayan oh, nagpuporma na oh. Yan. Yan oh. Yan, nagpaano daw siya. Mag-overtime daw siya. Yan, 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 yan. Yan. Ayaw na kumuha ng labor guys kasi alanganin na. <laughs> Yan. Yan, yan oh, si Brad Melchor, oh. Ha? Yun. Yun. Mag-umpisa na kami guys. Tingnan natin kung saan ang yabang namin ngayon. Naghahalo na si Brad Melchor. Sige guys, update ko na lang mamaya. Umpisa na ko na. Break time lang. Kaya kami nagpapahinga ako guys. Ewan ko lang kung kaya tapusin ko ngayon itong maghapon. Pati yung yun. Yan, sa kabila.
Tayo tingnan natin mamaya guys, kasi tanghali na rin kami nag-umpisa kasi nagagayak pa ako kasi ng halo, naghakot pa ng paghaluan. Yan, tingnan na natin guys kung anong hanggang saan ito maghapon na ito. Yan guys, oh. Yan. Sige guys, update ko na lang mamaya pag ano kang mangyari, matatapos ba o hindi. Yan guys.
Dito lang sa Cavite.
Yan oh. Ha?
Meron isa.
Saan?
Ito ang hawak bro.
Saan?
Dito lang sa Cavite.
Saan dun?
Basta dito lang.
Sige, bigyan mo sa akin.
Bukas may ka sa akin.
Bigyan mo sa akin. Yan guys, oh, yan oh. Yan. Tapos ang palitada guys, pero hindi natapos ang pagpuro kasi naubos yung aming inakyat na buhangin. Bukas pahirapan na naman to guys. Yan, si